Breaking news, matinding bakbakan ang nangyayari sa pagitan ng puwersa ng Cambodia at puwersa ng Thailand. Ayon sa Bangkok, meron ng mga sundalo ang nasawi at merong 14 na mga sundalo ang sugatan at umabot na sa 45 ang mga sibilyan na nagtamo ng mga sugat. Ang tanong, bakit humantong sa bakbakan ang magkabilang panig, maging ang Thailand ay nagpalipad na ng kanilang mga fighter jets? Paano nga ba ito nagsimula? Ano ang pinagmulan nito? Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-subscribe. Samahan na rin ng like ang videong ito at i-click mo na rin ang notification bell. Napakalaking tulong yan para sa akin. Maligayang pagbabalik, mga kaibigan. Kumusta kayong lahat? Ngayon ay July 25, 2025 at nagbabaga at napakabagong balita ang ating ihahatid sa inyo. Ito ay tungkol sa bakbakan na nangyayari ngayon sa pagitan ng puwersa ng Thailand at puwersa ng Cambodia. Marami na ang mga sibilyan na nadadamay. Ayon sa pinakabagong tala, umabot na sa 45 na mga sibilyan ang nagtamo ng sugat dahil sa palitan ng pambobomba ng magkabilang panig. Meron ng mga 14 na mga soldiers ang sugatan at ang malubha, mga kaibigan, ayon sa ulat ng Bangkok, meron ng mga sundalo ang nasawi. Umabot na ito, mga kaibigan, sa 12 at ngayong araw na ito ay nagpapatuloy pa ang bakbakan ng magkabilang panig. Ang tanong, mga kaibigan, bakit humantong sa ganito? Kailan nga ba nag-umpisa ang kanilang matinding bangayan? Well, wag na muna nating isama ang mga nakaraan, yung matagal na matagal na. Nitong taon lang ang ating pag-uusapan, partikular noong buwan ng Mayo 2025. Makikita sa larawang ito na ang Thailand at Cambodia ay magkatabi lamang. Ibig sabihin, hinihiwalay lamang sila ng borders, mga bakod. Katulad sila ng situation ng North Korea at South Korea. At dahil magkatabi lamang, merong mga area sa borders na ito na inaangkin ng Cambodia na siya namang inaangkin din ng Thailand. At dahil hindi nagpapatalo ang magkabilang panig, dumating na sa punto na more than words ang kanilang bangayan, nagkaroon na ng literal na palitan ng pamamaril ang bawat isa. At dahil matindi ang bakbakan, napuruhan ang isa sa mga sundalo ng Cambodia. Unfortunately, nasawi ito. Hanggang sa nagkaroon ng palitan ng matinding barilan ang magkabilang panig at nang lumawig pa ang kanilang bangayan, dumating sa punto na nagkasundo sila na magkaroon ng ceasefire. Pero habang namamayagpag ang kanilang ceasefire, halos araw-araw ay merong mga naririnig, palitan na mga pambabanta ang magkabilang panig.
Ibig sabihin, may ceasefire nga pero napakainit ng situation na tila ba sa kaunting pagkakamali lamang sasabog ang isang napakalaking digmaan. At eto na nga, mga kaibigan, nagsagawa ng airstrike ang Thailand. Bakit naman nagsagawa ng airstrike ang Thailand? Ito ay dahil sa isa sa mga sundalo ng Thailand ay naputulan ng paa dahil sa pagsabog ng landmine na nasa border ng Cambodia at Thailand. Agad na umaksyon ang Thailand military at nagpalipad ng kanilang mga fighter jets at tinarget ang Cambodian military targets na malapit sa borders ng Thailand at ng Cambodia. Inakusahan din ng Thailand ang Cambodia na tumitira sa mga sibilyan gamit ang kanilang mga rockets. Ayon sa Thailand Health Ministry, umabot na sa 12 ang kumpirmadong nasawi, kasama na ang 11 na mga sibilyan, isang sundalo. Kinumpirma ng Cambodia na sa naturang airstrike ng Thailand, nawasak ang tinatawag nilang Preah Vihear Temple. Isa itong UNESCO World Heritage Site. Mariing kinundena ng Cambodia ang ginawa ng Thailand at tinawag itong constitute war crimes. Pinangangalagaan ng Cambodia ang templong ito at itinuturing ito na isang sagrado at pinangangalagaan bilang historical legacy of the Cambodian people. Pero isa ito, mga kaibigan, sa napuruhan ng airstrike ng Thailand, maging ang mga paligid nito ay tinamaan. Kaya ayon sa Cambodia, ang pag-atake ng Thailand ay blatant disregard. Isa raw itong paglabag sa international law. Ayon sa Thailand authorities, na pinalikas na nila ang nasa 40,000 na mga civilians na nagmula sa 86 na mga villages na malapit sa border ng Cambodia. Ito ay upang maiwasan na madamay sila sa sukli ng Cambodia. Samantalang ang Cambodia ay wala pang opisyal na pahayag kung ilang mga sibilyan na ang kanilang pinalikas upang sila ay makaligtas mula sa posibleng muling pag-atake ng Thailand. Ayon sa Thailand Army, pinalipad nila ang kanilang F-16 fighter planes. Ito ay upang bombahin ang dalawang military targets ng Cambodia. At kinumpirma naman ng Cambodian Defense Ministry na ang Thailand planes ay naghulog ng dalawang bomba. At ito, mga kaibigan, ay malapit sa mga sibilyan na nasa Cambodia. Ayon naman sa Thailand military, kinakailangan nila itong gawin upang maprotektahan ang kanilang sibilyan sapagkat ayon sa Thailand military, ang Cambodian troops ay nag-deploy ng mga heavy weapons kasama na ang BM-21 rocket launchers at ito, mga kaibigan, ay itinitira sa mga civilian area. Ito ay ayon sa Thailand military. At bilang patunay, ayon sa Thailand authorities na maraming mga bahay ang nawasak, Hospital at mga petrol station hindi nakaligtas dahil sa mga pag-atake ng Cambodia. Sumukli naman ng pag-akusa ang Cambodia. Ayon sa Cambodia, ang Thailand Army ay tumitira naman gamit ang kanilang artilyari at tinitira ang kanilang mga troops na nasa borders. Ngayon, sa bakbakan sa pagitan ng Thailand at Cambodia, nakakaladkad ang Russia. Bakit naman? Sapagkat ayon sa Bangkok, mga kaibigan, na ang Cambodia ay gumagamit ng mga bagong explosive at ito, mga kaibigan, ay nagmula sa Russia. Isa raw itong violation of the International Treaty. Kasalukuyan pa na kinukuhanan ng pahayag ang Cambodia kung ilan ang mga nasawi sa kanilang panig at kung ilan ang mga sugatan. Pero sa ngayon ay wala pang pinapahayag ang Cambodia tungkol dito. Ang babae na inyong nakikita ay ang Prime Minister ng Thailand. Ang kanyang pangalan ay si Paetongtarn Shinawatra. Ang hirap i-pronounce, sana tama ang aking pagkabigkas. Siya ay suspended Prime Minister ng Thailand. Halos buong Thailand ay nagkaroon ng kilos protesta laban sa kanya dahil sa isang nag-leak na information na di umano itong Prime Minister ng Thailand ay nakikipag-usap sa Cambodia at tila nagpapakita ito ng pagpanig sa Cambodia. Kaya naman hindi nagdalawang isip ang gobyerno ng Thailand na siya ay isuspinde. At ang pumalit sa kanya ay si Thailand's acting Prime Minister na si, sandali lang, Phumtham Wechayachai. Ang hirap talaga i-pronounce, mga kaibigan. Isa rin siya sa mga bumabatikos sa nakaraang Prime Minister ng Thailand. Sapagkat itong si Paetongtarn ay nakikipag-usap sa most powerful former leader ng Cambodia at kinikriticize, mga kaibigan, ng nakaraang Prime Minister ng Thailand ang kanyang sariling mga sundalo dahil sa kanilang ginagawa sa borders nito. Samantala, nanawagan na ang Japan, United Nations na kumalma ang magkabilang panig at mag-usap upang itigil na ang kanilang gulo. Mga kaibigan, ang mga susunod na update ay isa sa ating mga tututukan dito lang sa channel na ito. Kaya kung nais mong maging updated at kung bago ka lang sa channel na ito at gusto mo ang ganitong mga content, baka naman pwedeng makahingi ng kaunting pabor. I-subscribe mo na ang channel na ito. Hanggang dito na lamang muna ang videong ito. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye!